Wow! Yan naman pang sona mo?
Ah, videographer, eto nga yung kinustume ko nung ano eh, sumayo din kami.
Ah, <laughs> nang?
Ha?
Nang? Bongga.
Oh, ready na tayo para bukas, videographer.
Ah.
Pero syempre mga kabatang helmet, ito nga, may pahayag pala si Mayor Baste para sa SONA twenty twenty-four. Pero bago yan, syempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala sinasawsaw namin ng videographer. O ito mga kabatang helmet, panoorin nyo muna.
Probably, wa man na sila ingnon yun. Magbalik-balik ra na sana W P S, ginapugos man na niya. Di wa man gud say saktong plataporma. Wala say plataporma nga gina-address ang mga domestic issues karon. Probably mao na iyang ingnon. Tanaw na to, let's give him a chance. Nga basig di ay, di ba? Muhawd lang siya kalit.
Di ba, videographer? Oh, ano masasabi mo kasi di ba nga ang tanong natin, palakpak o palpak ang SONA twenty twenty-four?
Hmm.
Ayan nga, oh, may pahayag si Mayor Baste, videographer, no, na oh, yung about nga sa plataforma kasi parang wala naman daw matinong plataforma kasi mamaya W P S na naman yung ma marinig natin.
Oo, seryoso siya. Mm.
Eh, ang mas gusto daw ni Mayor Baste, sana yung mga domestic issues.
Mm. Eh, bakit nga naman kasi puro W P S na yan? Ano ba naman kasi yung West Philippine Sea na yan?
Kaya nga eh, no? Bakit mga West Philippine Sea yung...
Hindi na dapat binibigyan ng pansin yan, 'no?
Bakit hindi?
Hindi na dapat binibigyan ng pansin ang West Philippine Sea.
Videographer, ang W P S ay atin ito.
Oh.
Atin ito. Kaya dapat ipaglaban talaga yon. Ano ka ba?
Eh, kasi sabi niya, eh.
Oo nga eh. Pero, yun yung pahayag niya. Yun yung statement niya na for W P S na lang daw.
Oo. Mm.
Sana daw yung mga domestic issues naman daw ang talakayin.
Hmm.
Mabilisan lang naman, pero mukhang siguro mahaba yung ano na yan, no? Videographer interview.
Mm.
Pero anyway, highway, mga kabatang helmet. Ano ba nga abangan natin sa SONA twenty twenty-four? Bukas na yan.
Oo.
Tayo ba ay papalakpak o palpak na naman?
Na naman! Hindi naman siguro. Masyado ka namang ano, nega.
Is sound, is sound and is proving.
Ano, sound is in <laughs>
<laughs> Di ba sabi, is sound.
And <laughs>
<laughs> Di ba sabi nung unang SONA, is sound.
Oo.
<laughs> Pangalawa, is sound and is pro is improving.
Ah.
Ano ba yan?
Sige, tuloy mo na yan. <chuckles> Ano, may pangatlo na siya ngayon.
<laughs> Ano ba? <laughs> Kaya nga, is sound and is improving and so what we get
And
Nakakaloka. O basta i-comment down below nyo na dyan mga batang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay nyo, nag-helmet din na buhok. <laughs> Getting better every day. God bless everyone. Bye! Ayusin mo nga yung aking ano.
Parang bagong ligo lang eh.
Hindi! Ginamit namin to pang sayaw.
Ano?
Ayusin mo na!
Hindi nga.